Good morning everyone! Welcome to V one Moto, and for today's vlog is magkakanda ulit tayo ng background investigation para sa housing loan naman to. Kasi yung mga nakaraan is puro, puro auto loan. Ngayon naman is for housing loan ang ating iba-background check. Almost the same lang naman ang procedure. Simula sa location natin dito sa Dasma, pupunta tayo ng Naic, ng Villa de Adelaida. Babiyahe tayo ng one hour and nine minutes. Malayo-layo siya. Aabot ito ng forty-three kilometers. Bale, ito yung napili natin na daan kasi medyo mas malayo siya ng onte pero hindi traffic kasi dun sa may Governor's Drive daan tayo ng trese. Pag dumaan kasi tayo doon is napaka-traffic doon. So parang ganun din. So, mas maliit nga yung kilometro pero mas mahabang oras naman ang tatakbuhin natin doon. Pero dito is mas malayo siya ng kilometro pero mas maiksing oras natin siya makukuha. Ganun din. Dito na lang tayo dadaan at wala pang traffic. Puro bypass kasi dadaanan natin dito. Kaya nga nasabi ko mga ka-B one Moto, ang background investigation natin ngayon is for housing loan kasi yung mga nakaraan is ang verification natin is auto loan. Sunod-sunod yun, puro auto loan. Ngayon is a housing loan. Same procedure lang naman siya pero magkaiba ng loan nila. And same din yung style ng pagbe-verify at ng interview. Sana hindi umulan kasi ilang araw na tayong inuulan <laughs> mga ka-B one Moto. Dun sa mga may mga nagko-comment sa atin na solid ba ang, ang pag-C C I kasi para daw siyang gala ka lang ng gala. Oh yes, uh, para sa akin is masasabi kong solid siya kasi, kasi para din siyang Lalamove na nakakagala rin sa malalayo kasi ang mga four C I natin more on Cavite. Iikutin natin yung buong Cavite, eh maraming magaganda dito sa Cavite. So yun yung pinupuntahan natin. Kahit makaisang takbo lang kasi eh, sa pagiging C I, bayad ka na maghapon noon kung magkano yung rate mo and then plus yung gas allowance na tinakbo mo. Yun ang kagandahan sa kanya. Hindi katulad ng mga delivery, yun, nakakagala ka rin pero kung ano lang yung tinakbo mo, yun lang yung kikitain mo. Lalo na pag matumal. And hindi katulad dito, hindi mo kailangan pumaspas, makadalawang C I, makaisang C I ka maghapon, may regular ka ng sahod, tapos may gas allowance ka na, and then may motorcycle allowance ka na agad. Tapos libre pa yung load namin monthly, and then may incentives pa. Yun ang kagandahan dito. Kahit makaisang takbo ka lang, tapos may mga benepisyo ka pa, mahulugin yung mga S S mo. Kaya solid na solid talaga ang pagiging C I. So sa una lang naman talaga mahirap kasi syempre yung mga tamang diskarte, pagtatanong, lalo na't kung mahiyain kayo, eh medyo doon kayo medyo magkakaproblema. Kailangan nyo muna i-boost yung confidence ninyo para magtanong sa mga customer, lalo na doon sa pagbe-verify. Syempre, kailangan makapal ang mukha nyo sa ganun trabaho, makulit sa pagtatanong kasi gaya nga doon sa position na credit investigator, so mag-iimbestiga kayo dun sa mga taong mga naglo-loan. Uungkatin nyo kung ano kaya nyong ungkatin. Tatanong nyo yan dun sa mga informant o dun sa mga kapitbahay na natatanong ninyo. Eh, shoutout nga din pala kay Jason James Coritana. Yan, nagpapa-shoutout siya from Tacloban City. Yan, Grab Food rider siya and ride safe. So maraming maraming salamat pa sa pag-support. Kahit hindi na ako nag-grab, maraming maraming salamat. Ngayon kasi is focus na tayo sa pag-C C I. Ito na yung talagang pinili natin na maging trabaho. Tsaka shoutout din kay Rod Chris Bisdak Motovlog. Ayan, nagpapa-shoutout siya from Tagum City. And ride safe din sa'yo. Uh, si Rod Chris is matagal na nag-comment sa atin to. Nagsisimula pa lang tayo. Siguro hundreds pa lang yung subscriber natin. Pero siya, madami na siya subscriber ngayon. And ngayon, nasa five thousand subscriber na tayo. Yun, naka-comment pa rin siya sa atin. So maraming maraming salamat sa'yo, Rod Chris Bisdak Motovlog. At maraming maraming salamat sa suporta. Pati kay Jensen James Uritana. Yo, maraming maraming salamat sa mga suporta ninyo. Yun lang naman ang kagandahan sa pag-C C I. Hindi yung bugbog yung trabaho mo, hindi ka bugbog. Maganda rito, malalayo din talaga yung takbo. Actually, gusto ko yung malalayo ang takbo kasi once na malayo ang takbo mo, mas malaki yung allowance mo sa gasolina. Kasi okay lang ako tumakbo na tumakbo, eh bayad naman yung gasolina natin, bayad naman yung motor natin. So no worries about that. Kaya okay lang sa akin yun. Hindi katulad kasi sa mga delivery apps, sagot mo lahat, then naasa ka lang sa per delivery. Sa ngayon, mabababa na yung mga ganon. Pero magbablog pa rin ako regarding sa mga yan, ang gaya ng Lalamove. Bahala ko kasi kay Lalamove, uh, babiyahe lang ako tuwing Sabado, half day lang, para lang hindi ma-deactivate yung account natin. Siyempre, para kahit pa paano, may income din tayo. Sayang din yun. Kumita tayo ng five hundred half day, okay na yun sa akin. Hindi na masama yun. Kasi Sabado, maluwag naman ang oras natin. Diba? May day off naman tayo ng linggo, so okay na yun. So yun lang naman mga kabiwan mo to, ang kagandahan sa ganyan. Kasi sa mga delivery apps na yan, wala kang benepisyo. Sagot mo gas, sagot mo maintenance ng motor mo, tapos aasa ka na lang dun sa bato na sa'yo ng delivery apps. Kaya para sa akin, mas solid talaga. Kung kaya nyo mag-apply na lang, maging employed na lang kayo, mas maganda po. Hindi ko naman sinasabi kung part-time siguro pwede sa ngayon. Kasi tayo naranasan na natin talaga yan eh. Ang delivery apps eh, talaga sa aking experience hindi na talaga kaya. Pero may mga ibang nakaka-survive naman, kaya okay lang sa kanila. Pero sa atin kasi may ibang goals tayo, may ibang plans tayo for future. Kaya part-time na lang natin yan. And tatanggap tayo as C I, okay, didire-diretso na natin. So ganun din naman ang gusto natin eh. Kaya naman tayo nag-delivery apps dati kasi gusto natin na hawak natin oras natin. Eh dito, hawak mo rin ang oras mo once na lumabas ka. Kasi mga four C I po kasi namin dito sa aming company is binabato lang through email.
So maghihintay kami sa bahay namin. Gaya sa akin kanina, naghintay ako sa bahay. Hihintay ako ng email kung may papasok. Bali, eh, nakapag-in na ako ng seven thirty. Nagkaroon ako ng four endorsement o nagkaroon ako ng C I is nasa ten. Kaya yun, pa lang tayo lumabas. Tapos pagdating doon, after natin ma-C I, ipapasa natin siya through online din. After nun, titignan natin kung mapabibigyan pa tayo. Ayun, pero secured na yung one day natin. Minimum na agad tayo nito. Tapos gasolina, eh, motorcycle. Kaya doon sa nagtatanong, ah, nakalimutan ko yung pangalan niya. Unang-una, hindi rin naman ganun kabilis o kadali mag-C I kasi ang gagawin mo sa pag-C I is magbe-verify ka pre yung pagpunta mo ron sa lugar, location. Kaya dito sa Cavite, medyo malalayuan yung takbuhan dito. Gaya na itong takbo ko, isang oras na agad. Papunta pa lang dun sa C I ko. Dito kasi sa Cavite, magkakadikit lang yung mga town, pero ang pagitan niya is malalayo. Ang mga biyahe dyan, mga thirty minutes to one hour. Gaya nito, one hour to. Oh, may, may na-consume na ako isang oras papunta pa lang. And then magbe-verify tayo ng sa barangay, sa kapitbahay, hahanap tayo ng, and then mag-i-interview pa tayo, then magpapasa pa tayo ng report. Ganun yung diskarte ron. Silang na tayo. Bali dadaan kasi tayo mga kabiwan Moto ng Indang kasi walang traffic. Hindi katulad pag dumaan tayo na Gentry, trese, napaka-traffic dyan. Ayan, Indang proper, diretso, trese Martires dito. Ayan, mabuhay kay tapos Indang, Cavite. Papunta tayo ng Indang, Cavite. Dito kasi yung daan papunta doon sa may Naic. Ayan, dito tayo sa may Kabsu, Cavite State University, Indang. Ayan, ayan yung arko ng Cavite State, Cavite State University. May nakakanta pa rito mga kabiwan Moto. Nay, saan ang ano dito, Nay? Didiretsuhin ko po to. Opo. Ma'am for C I, ma'am. Ayan mga kabiwan Moto, tapos na tayo. So auto loan pala yun. Mali yung form na naibigay sa akin. Buti na lang ginagawa natin ng paraan. Dito ba yung palabas? Dito yata yung palabas. Oh, dito nga yung palabas. Naligaw na ako. Auto loan yun. Nagkamali ng bigay sa atin. So pupunta tayo ngayon sa barangay. Magbe-verify lang tayo saglit doon. So ito ba yung barangay hall ng Halang? Salamat. Ayan mga ka-B one Moto, tapos na tayo mag-verify sa barangay. So ganun yung proseso natin na ng pag-C C I. Magbe-verify muna kayo, hahanapin yung lugar. Ang proseso is pupunta kayo doon. Eh nakala ko talaga housing loan siya kasi housing loan ang nalagay. Mali yung form na ibinigay sa akin ng office na endorsement na form. So okay lang, ginawan ko na ng paraan. Kailangan sa ganung mga sitwasyon, kailangan medyo ano tayo, mabilis tayo mag-isip para makagawa tayo ng paraan. Kasi oras ang hinahabol natin sa bawat pagbe-verify natin, bawat pag-C C I natin. Napaka-importante ng oras natin. Kailangan mabilis ka mag-isip kung ano yung dapat mong gawin. So gumamit ako ng lumang form, yung mga naunang form sa akin. So yun ang ginamit ko. Okay lang yun, pag pinasa ko yun, makukomplete naman yun, makikita nila yun. Akala ko lang talaga housing loan, auto loan po pala siya. Pero halos same lang naman din sila.
ng ating pag-verify. Same lang yung mga form na ginagamit. And tinanong ko po yung subject natin kung anong loan nila. Auto loan nga daw po. And then nasabi niya is may nakapag-C I na sa kanila na iba na P S Bank. Kaya ginawa natin ng paraan na madiskartehan na mas mabilis. Magawa natin ng report to. Kailangan within the deadline maigawa natin ang report. Kasi nga po is may nakapag-C I na sa kanya nung Friday. Possible ginagawa na yung proseso noon. Kaya mamadali natin to. So may papasa naman natin to within the day. Siguro hanggang dito na lang mga ka-B one Moto. And sana nagustuhan ninyo ang bagong content natin ngayong araw is tungkol sa pag-C C I. Sana magustuhan ninyo yung mga bago nating content. And pwede kayo mag-comment sa baba kung ano yung mga gusto ninyong i-topic natin sa pagko-content natin as C I, yung mga gusto ninyong malaman. And don't forget to like, share, comment, and subscribe. And pakihit na rin po yung notification bell para updated ko every time mag-upload tayo ng video. And maraming maraming salamat sa inyong suporta. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sa mga bagong hindi pa nakasubscribe, please consider to subscribe and hit the notification bell. And always remember mga ka-B one Moto, pray before you ride, ride safe, God bless. B one Moto out. Bye-bye!
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.